Bagamat malakas ang pag-ulan at matataas ang baha sa ilang lugar, patuloy pa rin ang ating mga lingkod bayan sa paggawa ng mga hakbang para matugunan ang kasalukuyang estado ng mga kababayan nating sinalanta sa iba't ibang bayan sa bansa. Kabilang na nga dyan ang pamamahagi ng relief goods, kagaya na lamang ng tubig, pagkain at marami pang iba. Ang detalye ihatid sa atin ni Zai Chua live. Zai!
Princess, higit 40 mambabatas mula sa 20th Congress ang binigyan ng direktiba ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez na gamitin ang AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita Program ng gobyerno sa kani-kanilang mga distrito upang magbigay ng tulong sa mga biktima ng bagyong Crising at Habagat. Bilang agarang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., isang malawakang relief operations, feeding program, pagbisita sa mga evacuation centers ang personal na isinagawa ng tanggapan ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez at Tingog Party List. Isa itong hakbang para tugunan ang pangangailangan ng mga kababayan nating nasalanta ng mga bagyo at habagat itong nakaraang mga araw. Kaugnay niyan, iginiit naman ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin na malaki ang naitulong ng ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP dahil ito'y nagamit para makatulong sa mga residenteng sinalanta ng bagyo. Dagdag pa niya, dahil sa pakikipag-ugnayan ng Kamara at ni Representative Romualdez sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, buong pwersang naipamahagi ang family food packs at relief goods sa mga distrito na nalubog dahil sa baha.
I believe 42 congressmen, 42 members of the 20th Congress were empowered yesterday by using AKAP. Yung relief kasi pangsandalian yon eh. Pero yung mga nawalan ng kita for that day, yung mga nagtatrabaho pero talagang kapos ang kanilang kita, ano ba yung pwedeng maitulong? At doon nga naisipan ni Congressman Martin Romualdez, our Speaker of the 19th Congress, na teka, eh di ba merong ginawa ang gobyerno na programa na yung ayuda, no, para sa mga nagtatrabaho pero kinakapos?
May buwelta naman si Representative Garin sa mga kumukwestiyon sa kahalagahan ng AKAP. Aniya, ngayong panahon ng kalamidad, mabilis na napaabutan ng tulong ang mga kababayan natin dahil sa AKAP. Nararapat lang aniya na dagdagan pa ang pondo ng nasabing programa sa susunod na Kongreso upang mas mapalawak pa ang tulong na maibibigay nito sakaling magkaroon ulit ng kalamidad.
And this is actually the context by which AKAP was conceptualized. Ang hindi ko maintindihan, bakit natin kailangang sirain ang isang programa na maganda. Isa lang ang sagot doon.
Ang sagot doon ay crab mentality.
Samantala, meron namang pagbibigay din si Representative Garin sa mga haka-haka na baka hindi na umano matuloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kapag nag-convene muli bilang impeachment court ang Senado.
Bilang mga kongresista, kami ay boses ng sambayanang Pilipino. Kami ay boses ng aming mga constituencies. At hindi naman natin maipagkakaila na constitutional duty natin yung harapin at dinggin yung impeachment trial na ito. Kasi yan ay obligasyon ng lahat, lalo na't kapag kumpleto. Eh, may mga haka-haka na hindi itutuloy, may mga haka-haka na papatayin siya. Well, it will set a bad precedence. Kasi kung wala naman talagang mali, bakit natin haharangin?
Dagdag ni Representative Garin, bukod sa programang AKAP, isa pa sa tututukan ni Representative Romualdez ang pagsusulong sa batas hinggil sa proper waste management. Naniniwala kasi si Representative Romualdez na dapat tutukan ang basura na siyang naging dahilan ng nararanasang pagbaha sa bansa. Mula dito, balik muna sa iyo, Princess.